Taos-pusong pasasalamat sa ating mga mahuhusay at masisipag na mga gurong Navoteño. Tunay nga pong hindi matatawaran ang inyong dedikasyon at sakripisyo. Hindi lamang aralin ang inyong inihahatid sa inyong mga mag-aaral, kundi inspirasyon at mga values na humuhubog sa kanila upang maging huwaran at maging mga responsableng mamamayang Pilipino. Sa araw na ito, kayong mga guro naman ang bida. Pahinga muna sa paggawa ng mga lesson plan at pag-compute ng mga grades. Mag-relax muna kasama ang inyong mga mahal sa buhay. Muli, maraming salamat sa inyong paggabay at sa inyong pagmamahal sa ating mga mag-aaral. At higit sa lahat, sa inyong pagiging katuwang na lalong maiangat ang antas ng edukasyon sa ating siyudad ng Navotas. Happy Teacher's Day po sa inyong lahat!